Mabuhay sa inyong lahat! At ngayon, pag-uusapan natin ang mga kasaysayan ng wikang pambansa, na kung saan nagpapatibay ng mga Pilipinong identidad at isang mahalagang aspeto ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng wikang pambansa, naging mas malalim ang pagkakaisa at pagkakakilanlan ng mga Pilipino, na naglalarawan ng kanilang pagtangkilik sa sariling wika at kultura. Ang pagsusulong ng wikang pambansa ay hindi lamang nagbigay ng isang boses sa bawat Pilipino, kundi nagdala rin ng pag-unlad at pag-angat ng bansa sa larangan ng edukasyon, sining at panitikan. Sa pamamagitan ng wikang pambansa, patuloy na lumalim at lumawak ang pag-unawa ng pagmamahal ng bawat Pilipino sa kanilang bansa at kultura. Kaya, ano pang hinihintay natin? Let's go!
Narito ang ilang impormasyon tungkol sa bawat panahon. Una, Panahon ng Ninuno. Ito ang panahon bago dumating ang mga dayuhang mananakop sa Pilipinas. Sa panahong ito, ang mga sinaunang Pilipino ay may sariling mga wika at sistema ng pagsusulat tulad ng baybayin. Ang mga wika na ginagamit noon ay nagpapakita ng kanilang kultura at identidad bilang mga Pilipino. Pangalawa, Panahon ng Kastila. Noong ika-16 taon, dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas at naging pangunahing mananakop ng bansa. Sa panahong ito, ipinakilala ng mga Espanyol ang wikang Kastila bilang opisyal na wika ng pamahalaan at simbahan. Ang mga Pilipino ay tinuruan ng Kastila at ilan sa kanila ang mga wika ay naimpluwensyahan ng Kastila. Sa panahon ng Rebolusyon, sa panahong ito, naganap ang himagsikang Pilipino laban sa mga Espanyol. Ang mga lider ng rebolusyon tulad ni Andres Bonifacio ay nagtatag ng samahang Katipunan na may layuning makamit ang kalayaan mula sa mga mananakop. Sa bawat panahon noon, ang rebolusyon at ang mga Pilipino ay patuloy na lumalaban para sa kanilang kalayaan at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang panahon ng mga Amerikano. Matapos ang pagkakapanalo ng Amerika sa digmaang Espanyol at Amerikano, naging pangalawang mananakop ang mga Amerikano sa Pilipinas, ang ating bansa. At sa panahong ito, ipinatupad nila ang kanilang sistema ng edukasyon at paggamit ng Ingles bilang wikang panturo. Ang mga Pilipino ay hinikayat na matutunan ang Ingles at ang mga wika ng mga tribong katutubo ay unti-unting naglaho.
At ngayon, sa panahon naman ng mga Hapon o mga Hapones. Noong ikalawang digmang pandaigdig, dumating ang mga Hapones sa Pilipinas at pinalitan ang mga Amerikano bilang mga mananakop. Sa panahong ito, ipinagbabawal ang paggamit ng Ingles at Kastila at pinagtibay ang paggamit ng Nippongo bilang wikang panturo. Ito ay naging maikling panahon, ngunit mayroon pa ring mga epekto sa wika at kultura ng mga Pilipino hanggang ngayon. At ito lamang ay ilan sa mga mahalagang yugto sa kasaysayan ng wikang pambansa sa Pilipinas. At yun lamang po ang iba't ibang aming nasaliksik tungkol sa ating kasaysayan sa wikang pambansa o tungkol sa mga pinanggalingan ng mga ninuno natin. Kaya hanggang sa muli, salamat sa pakikinig. Bye!